Ang masasabi ko talaga, man's love best friend. Okay? So, walang iwanan sa buhay. Sama-sama tayo, saan man tayo naroon. Mahal kita at mahal mo rin ako. Laban lang sa buhay, tatay. Hindi ka nag-iisa at hindi ka pababayaan ni Lord. Dahil mga ganyan mo ay pinagpapala tayo. Di ba? Napakagaling po, oh. Walang iwanan, mga ka-idol. Dahil mahal niya ang isa't isa. Naalala ko yung mga alaga ko sa bahay. Pag natutulog kami, ganyan din kami. Pag tulog ang amo, tulog din sila. Di ba? Sama sila na roon, sama-sama, walang iwanan. Thanks for watching, mga kagala. God bless. Bye.
God bless po, Tay. Ingat kayo lagi. Sama kayo naroon. Pagpalain nawa tayo lahat ng Maykapal. Thank you po. Bye.